Well, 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 hello mga Bebshi! So ngayon, nag-prepare na kami para sa lunch mamaya dahil uh, ang mangyayari mamaya ay Boodle Fight. <laughs> Charot. So magkikilaw sila ngayon ng isda and sinugbang isda kasi kahapon grabe yung karne, no? So ngayon naman ay paisda-isda muna. So nandito si Britney, nag-prepare ng pangkilawin.
Hi!
So kasama namin dito si William May.
Hello.
Actually, tinulungan ko si William na mag magpisngi nitong isda. Tawag sa Tagalog. Basta pisngi ang tawag na sa Bisaya.
Ano basta.
So, nag-video lang muna ako para naman meron akong content for today. So, ito ang isusugba naming isda. Uh, this is Tiglayan ni Brit, no?
Silayan din ang buto eh.
Or abudlisan. Let me see. So, ito ang iihawin na isda or isugba. So, dito naman, nagpisngi si William May ng gagawin namin kinilaw. So, this is kabaw-kabaw, which is masarap talaga tong kilawin, lalo na pag fresh. Pero dahil nga wala nang fresh dito, fresh pa ba to?
Unfresh.
<laughs> Hala!
Unfresh na lang.
Oo. So, dito din, uh, bangsi. Kilawin din to. This is bangsi na isda. Or flying fish in English.
Flying fish. Mao yung flying fish no?
Oo. Ano yung iyang kuan?
Pako pako gamay.
Iyang pako.
Pero kin kining kuan itong mga buto-buto sasabawan namin.
Oo.
Kaya namin kanonon.
<laughs>
Kagay nun.
Ayan. So, kung hindi kayo, pero pag ganitong bangsi, kailangan talaga siya gamitan ng, ano, knife.
Okay, gahi.
Oo.
Dikit kay siya.
Kasi yung ano niya, yung tinik niya or yung buto niya, masyadong madikit sa kanyang unod.
Ang latag ito. Di ba kutsilyo ko na lang.
Pero yung iba, hindi na tinatanggal yung tinik, di hiwaan na diretso.
Oo.
Oo. Pero mas masarap kasi na.
Pero puti manggod eh.
Oo.
Magkuan pa pagkaon nimo, kuanon pa nimo.
<laughs> Oo, lagi ikaw na mag-adjust. Kung hindi na siya tatanggalin ng tinik or buto niya, ikaw na mag-adjust pag kumakain ka. So, kailangan lang niyang hiwain. Ayan. Parang matatapos na din naman si William, so hindi ko na lang siya tutulungan.
Mm.
<laughs>
Cute naman na, gamay na lang.
Oo, so konti na lang din naman. Kaya, stay tuned guys sa pagtitimpla mamaya ng ano, ng kinilaw. Ikaw magtimpla, Brit?
Bating.
Ah, si Bating. So, the best din si Bating magtimpla ng kinilaw. So, stay tuned!
Candidate number one. Our contestant number one wearing the lapinig. <laughs> Lapinig. <laughs> Lapinig inspired costume representing <laughs> from
Di ba ang napinig, kita ko magtiyan?
oh.
<laughs>
Burot kayo.
Ulit, sada sa imo makaputi siya.
Di ba?
Naputi kay kahayag kay kakala dapat nga swimsuit mo suoton.
Tanaro di David kung puti ba?
Ang swimsuit na. <laughs> Asabi. Ah, okay ra dili na kay maklaro ang uh, panganod. <laughs> Ug ang dagom. Dada siya, dada imuhang lapinig inspired.
Grabe daghan kay kog outfit nga gipangita nga swimsuit.
Oo.
Dinhi ko nabutang sa lapinig.
Yes.
Nga wala nagpako.
<laughs> Ay, ang puti mo.
Nonon, mag-swimsuit daw. Daghan kay swimsuit sa taas mga bago pa kayo wala na nga gamit.
Momo pa rin, no? The other one.
Ayan, naghiwa na din dito si William ng mga rekados na ilalagay sa ating kinilaw. Meron tayo dito sibuyas at luya, tapos paborito ni Madam na cucumber.
Ay, nako.
Ate Lele, hello.
And magpapasarap ng ating kinilaw is the tabon-tabon.
Kinilaw po, kinilaw. Opo, dito pa po sila ma'am.
Ayan.
Ate,
Wiri pagkuan ha, wiri. Awiri pagkuan ha. Pagbalhin. Mag eh, kayo na na yun naka sa circle.
Hey, Mami May Abby. Good morning, Mami May Abby.
Dito naman si Mamshi ay maglalaga ng uh,
Nana, hello.
Banana.
banana or saging na saba. So, ayan. Hinog na yan.
Mm, ilaw.
Ano po ito hinog? Ano paghilaw?
Ang hilaw, okay lang hilaw.
Unang hilaw.
Ako na, ilaw.
Ano ang hilaw pata? Ikaw ba nang hilaw? Oy.
Ay, Venus.
<laughs> Never knows. Ayan, so unahin nga pala muna yung hilaw. Tsaka na ilagay yung mga hinog na saging na saba. Ayan.
Ate Beth, good morning.
Ito yung for you.
<laughs> Ayan, so sayang din kasi itong ano, yung lutuan pag malagyan ng dagta ng saging saba. Kaya <laughs> lagyan na lang siya ng cellophane. So,
Mabutngan sa duga iyo.
oo. <laughs> Malagyan kasi yan ng dagta. <laughs>
Yeah, di ba, yes.
Ay!
Ay, nakasagit.
Ginoo ko, gaya ra magid kay tanggalon.
Ay, kaya nga, sabi ko, yeah, I
Oh, so manukad na daan. <laughs>
Ate Erika, hello.
Nakasyagit si Mamshi kay napongs.
Sagit ko.
Eh, ikaw ang timpla nga.
<laughs>
Kasi Brit.
So dito naman tapos na si Britney maghiwa ng kinilaw. Hinintay na lang tong mga rekados.
Ana din dili.
So ito na ang ating kikilawin na isda.
Kasi di mo. Ba ibang pikas.
And para pala hindi didikit.
Magic kay ko lagi eh eh balik mo mantika ang saging.
<laughs>
Bintusing.
Oh.
Ah, okay na.
Para na tayo dito nagprito ng <laughs> Charot. Lalagyan pa yan ng tubig, guys.
Na.
Na kailangan.
Ikaw ba nag-ingon ba sa ingal?
Mao na na pagkuan pa.
So, lalagyan ng tubig. <laughs> Diya, di ba yan?
Ano di ay? Gawas?
Alam mo, sunog na yun. <laughs> Punta naman tayo dito sa baba dahil dito nag-ihaw si Nonon ng isda. Ala! Well, naay cats! So, kasama niya dito si Ma'am Shi. Ayan. Ito na po ang kanilang inihaw na isda.
Ay, pagpugpa na po tayo. Pare, magpalayo ay tayo.
Ayan.
Isabit ni dito sa una, kay nagtungtong ni og bal kang kaldero ba nga nag-ato garmi balay-balay pa sa una mga bata.
Wow, sarap.
Buto ang <laughs> buto ang ang bata buto ang kaldero kay nayabo ang bugas.
Namoy, um,
Mo na ingot na mo ang tambay kag butang. Ibutong ko na bata.
wow, mango.
Ano na niya?
Ayan, binalatan na ni Ma'am Shi ang mangga.
Lahi lagi ang barang diri sa Ako oh, i-report ko gid ni sa kuan D S W D ug sa DepEd.
Hindi ko na video, tinimpla na pala to ni Bating, ni Bating ang kanyang kinilaw. Ayan.
Magduay ta, May.
Parang hindi ka ma-zero.
Oo.
May.
Tapos, naluto na din ang
Tingnan nato ang
May.
inihaw na isda.
mga dili na napanhaon ang mga taga
May.
Tapos, ang nilagang
Liam.
DepEd diha.
Magduay.
saging.
O mga karumal-dumal di umano.
Ayan, naka-swimsuit na kami kasi mag-swimming kami ngayon sa sapa.
Magpalupi.
<laughs> Ayan, yung outfit ko.
Swimsuit ko pa. Swimsuit si Ivy. Ay, swimsuit Ivy.
Ayan. No, kuy, kuan na.
Kabi.
Eh!
Ayan na ang ating Miss Balsa.
Pwede daw naglihating.
Oh.
Ford.
Taysa pa, be.
Ford.
Hala!
Labanan ng out.
Oh, oh.
Ay, ano yung
Ford. Oh, oh.
Eh!
Oh, yeah.
Unsa?
Kana nga lubot.
Apil tong mga kuan, mga sana all sa kanang kabayo.
Nag-away mo ni Mulberry sa una. Ah! Ito na yung alam, mas lago pa kundi yung
Kasi mga friends mo, mga Eric, mga friends sa...
Ayan, oh, lumalaban sa Terea.
Tanaw ko sa
Pak!
Go, Beng! Gusto ko mag-two-piece ka, Beng.
kuha ko na ba ni R J?
No! Kasi ano siya, Miss...
Please.
Kasi mga pilan kay sauna?
Bikini open man ni.
Oh, nagbibikini open kasi si Ate Rhea noon, kaya pak na pak siya ngayon. Oh, na-miss niyang mag...
At least, di ba, naka-December ako na medyo maliit yung tiyan.
Oh. Ay! Sana all.
Ay!
Ay, stop, babi! <laughs> Sabi, bongga.
Sada.
Ayan si Madam.
Huwag na lang i-video yung sa likod na part, ha? Kasi makita yung mga, ano namin,
The Honey Bee.
One, two, three.
dried sample.
One, two, three.
Makikita nyo dyan ang mga dryer.
Busog kong lapinig eh.
<laughs>
Super dry o ang super charming.
Dark. Super dark area.
Ang itlog.
Manang, alas onse na manang.
Oo,
I'll, so,
Kasi kahapon kasi nakagat ako ng lapinig or bubuyog. <laughs> Kaya naging buyog din ako.
so chill chill tawag after fiesta.
Sakay-sakay kaya nagsugba-sugba.
Bakit sakay-sakay yung tawag?
Kasi after fiesta kasi pinaparada yung birhen
Birhen.
Hala!
sa may dagat, sinasakay siya sa oo, yung patron.
Ang patron.
Ah, okay.
Sinasakay siya sa balsa ay sa bangka, tapos pinaparada siya ganyan-ganyan para parang Thanksgiving na tapos na ganyan-ganyan.
Ah.
So pinapasakay siya sa bangka. Kaya sakay-sakay, ewan kung tama ba yun.
So magrampahan tayo sa ilog later.
Yes.
Go, Brett! One, two, ready, go. Fuck.
Kada ko ba sa tiyan?